Ano diha sa pikas?
Na hello.
Na hello, nag ko.
So nagbuhat na si Tuyang sa iyang gi-request kay siya lang daw ang magbuhat. Nganong ikaw gani ang magbuhat kay di ko kabalo.
Nakabalo.
So ikaw kabalo ka. Mo ba?
Ito nung sa pan. Na. Hmm, butang na.
Cho man na cho.
Kaya na?
Mm. So done na imong chocolate.
Mm. Naman na mga apa isa.
Dito lang ko.
Tama na.
Mga lain-lain mga flavor.
Butang na nato sa microwave.
Oh. Diba? Dapat i-close pa man nimo yang may butang mo dingin.
Dili lagi i-close. Kay dili matunaw ang chocolate kay i-close.
Ik matunaw man jud na tay. Tinuod.
Yan na lang oh.
Bogeng kitapok na ko dinhino kay put nga na ko nigbaso din eh.
Ha?
Pataka.
Unsaon man ang baso? Unsa ni?
Yan na ba? Butang na dire.
Mali.
Ikaw be, ikaw be kay wa ko kasabot jud.
Mali mangguga pero may bad. Goodbye.
Bot ni mayang oy. Tibok cho.
I'm using ketchup.
Unsaon man na nimo pag microwave? Be.
Ko makaon ako sa ko ang
Una gitaplak gyud tay.
Di makakasabot oy, nagdili
Right?
Ay sagdi siya sa iyahang kuan.
pwede nga na.
Ako ni ha kay dili kam, dili kamo nang himo ani. Ako ni ha.
Wala ka oy.
Mm.
Ako ni ha.
Oo.
Ay! Ay, kagets nako. Lisod man na dong. Ayaw na katong katong gahi nga baso. <laughs> Kabalo na diay ko sa iyang plano. Oh.
Mao man ay lami tay.
Mm. Dili na siya pwede dong okay nay kuan o di na ma-circle. Katong kuan, katong mabuak.
Dili lagi na pwede katong walay gunitan.
Di ako may nag my brother trying to making something.
Ikaw na
I don't know what is making. Time sabi, time sabi.
i kuan ba itunong ba? Sige.
Ni duot.
Di ko kagets eh.
Duot yun. Gituyok tuyok.
Oh, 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 perting uyugan nimo.
Siyam.
Okay ka na ikaw tigtandog.
Mao pa to, mao pa to pagkaigon ako.
So dara dara oh, na dara.
Dewa.
Hmm.
Pagkatinuod.
Grabe sunog ang gusto ni Tuyang. Init init.
Agay, kalami yun.
Nga ikaw.
Lamit daw? Ako yung para niyo.
Alabok na pod.
Tabian!